Hello guys, morning. Morning everyone. Hello mga ka-farmers. Samahan niyo ako pumunta sa aking bukid. Tingnan ko medyo masukal na siguro. Tingnan natin kung sumasapaw na rin. Kasi dito sa bungad, yung mga nauna, sapaw na, ayan. May mga bunga na. Nauna sila eh. Nahuli yung sa amin kasi nasa gitna. Hindi kami pwedeng mauna magtanim. Kailangan may sapaw na to. Para kung sapaw na to, sasapaw na yon. Hindi siya kasi pwedeng mauna mamunga kaysa dito. Kaya tara, samahan nyo lang ako muna guys. Tignan natin. Pasensya na sa salita ko kasi medyo may ano, sipon. Sisipon ako guys. Gawa nung ano, so malamig kasi dito sa amin ngayon. Pag umaga napakalamig. Tapos pagka tanghali ang init. Kahit sa gabi malinsangan. Ang ganda ng palay nila. Oh. Ganda ng bunga guys. Oh. Kaya lang medyo madamo talaga, tag-ulan. Ano. Ganyan kahirap magbukid. Magsasaka hindi biro. Hindi naman ako nagrereklamo sa ano, pagsasaka. Kasi ito talaga yung pangunahing trabaho dito sa probinsya. Sa ano, dito sa Nueva Ecija, pagsasaka. Kaya ayos na, ayos lang. Masaya. Masarap na mahirap. Bakit kamo? Masarap pag umaani ka na kasi meron ka ng bigas na ka, ano, may, oh, may, este, may palay ka na na gagawin ng bigas. Meron ka nang isasaing. Oh. Mahirap kasi kagaya nito, pag maulan, lumulubog yung ano, bukid. Tapos pagka tag-araw naman, Ganun din. Mahirap magpatubig. Kaya ang buhay ay balance lang. Ayan guys. Medyo malayo pa ako sa bukid namin kaya lakad-lakad muna. Ayun, ang ganda ng palay nila oh. Palay ito ng mga ano, pinsan ko. Pinsan ko na siya ang nagsasaka dito. Sa anak ng uncle ko, tito ko. Ayan. Tsaka ito. Ayan, pinsan ko yan. Pinsan ko may may-ari ng mga palay dito, mga bukid dito. Shout out sa kanila. Sipag nila. Ang luwang ng bukid nila. Oh. Ganda ng mga palay nila. Oh. Wow. Ang ganda ng palay, pero yung presyo hindi. Mababa ang presyo ng palay. Presyo yata ng palay ngayon dito is ten pesos ata. Hindi ko lang alam ngayon kasi medyo nagtatag-araw. Baka medyo nagtaas. ten to fifteen siguro per kilo. Hirap. Kaya guys, mamaya lang muna ulit siguro. Or sige, diretso ko na to. Tutuloy ko na. Malapit naman na. Yan o. Ayun, palay na yun. Yung kabila, hindi yung magulang na, hindi yung hinog na. Yung sa kabila. Doon banda. Kalayo ano guys. Dito na ako sa ano eh, kalagitnaan. Kalagitnaan ng bukid talaga to. Oh. Layo. Kung maghahatid ako ng ano dito, yung pataba, papasanin ko simula ron sa may karsada hanggang dito. Diyos ko po. Ito na yung palay natin guys. Ito na, ang ganda rin oh. Oh, kaya lang madamo. Madamo siya gawa ng ano kasi tag-ulan. Hindi kagaya nung nakaraang sakahan. Malinis. Kasi hindi masyadong ano. Ang ganda oh, pero usog. Yan guys oh. Ang ganda ng bunga.
Oh. So yun guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. Kasi magtatabas ako, nakita nyo naman. Madam oh. Kaya bye bye muna guys. Salamat sa panonood guys. Sakaling dumaan sa inyo to, paki-like na lang. Saka subscribe na rin guys. Salamat. God bless you all.